Gamit ang jackhammer at mga bakal, isa-isang nililipat ng mga residente ang mga batong ito mula sa gumuhong kabundukan sa Barangay Virac, Itogon, Benguet noong Martes, November 11. Ito'y para magkaroon ng maayos na daluyan ng tubig at hindi mabaha ang ilang kabahayang malapit sa ilog.
Yung mga bato, mas mataas na kaysa yung mga buffer zone dito sa kabahayan. So yun ang isang problema dito. Pag meron na namang magla-landslide na naman dyan sa taas, talagang mapupuno na yan, aapaw na yan. So kailangan ma-downgrade talaga yung mga bato at sa mga putik.
Kung tuloy-tuloy na marami ang nakikitulong, baka estimate yan is mga 3 days siguro ba.
Aabot sa 400 residente mula sa 8 sitio ang nakiisa sa clearing operation. Mahalaga raw ito lalo pat nagbabadyang manalasa sa Luzon ang bagyong Pepito.
Na divert natin yung flow ng water para nga ina-anticipate natin yung darating na bagyo.
Bagamat naayos na nila ang daanan ng tubig na ito kahapon, pero sa muling pagbuhos ng ulan, muli itong natabunan ng lupa sa muling pagguho ng bundok na ito. Kaya naman ito ang patuloy nilang isinasaayos hanggang ngayon. Hindi pa rin pinayagang makabalik ang 13 pamilyang nagsilikas hanggat hindi pa tapos ang clearing operation.
Parang nai-imagine na natin kung ano ang mangyari. So, ang isang kwan lang dito, ang katulad yung nangyari noong una na dapat yung mga komunidad dito dapat mag-evacuate na sila.
Sa taya ng PAGASA, posibleng tumbukin ng bagyong Pepito ang Central Luzon o Cordillera Region pagsapit ng linggo, November 17. Vanessa Bugtong para sa Luzon Headlines.